Woo! Ah! Oh, ayun! Ayan, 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 ayan. Ang laki! Wow! Oh, yun na, yun na, ayun na, yun na. Ang laki! Abal na. Ah! Ito pero kung ba't may pataman. Ayan mga idol, nagtatadtad kami ni Idol Brandon, Idol Bulog at saka si Idol Bandam. Ito yung gagawin namin bago namin papahibasan sa part ng likod na to. Papaabugan muna namin para magsilapitan yung isda bago namin itatrap ng lambat. Ayan, bali magpapahibas na naman kami. Ano? Idol Bandam, oh Brandon. Ayan, yung tinatadtad namin ay pusit. Kung tawagin sa amin ay bullpin. Ayan, first time namin gagawin. Bali, try-try namin. Gagana kaya yan? Gagana kaya yan?
Ano?
<laughs> Sana gumana, no?
Yan ito. May
No,
Taruan lang.
Ayan mga idol, tapos na. Bali, itatapon namin dun sa site ng aming paglalambatan mamaya. Pag lumaki na yung dagat, yung sagad na sagad na talaga, bago namin papaikutan ng lambat. Doon tayo sa kabila, no? Kabila tayo. Dito tayo mag-uumpisa ng area. Idol Brandon. Dito ba ako papunta doon? Ano, ready na?
Dito ba na dapat?
Itapon muna natin to kasi sinsay tayo ng lambat doon. Ayan mga idol, tatapunan namin ng isa sa part na to. Kasi dito kami uumpisa. Ayan, dito. Papunta dun. Dun. Bali, papaabugan namin siya dito para magsilapitan talaga yung mga isda. Wala na.
Wala na.
Wala na. Sinsay na tayo ng lambat.
Tara.
Ayan mga idol, aaryahan na namin to dito. Part na to kasi ang laki na ng dagat. Medyo pahibas na rin siya ng konti.
Isda, kamanduok sayang.
Ayan mga idol, nandito na kami sa area na pinag-aryahan namin ng lambat. Ayan. Ito yung lambat. Bran, mamaya na natin bulabugin. Lalim pa. Kasi once na binulabog namin dito sa bandang lambat, baka doon sila mag-stay sa malalim na yun. Kasi may malalim na part dyan. Kaya hahayaan lang muna namin na antayin na maghibas talaga siya.
Ano, antayin na lang natin. Mamaya konti no. Dito lang muna tayo. Idol Brandon.
Hindi ka budang.
Hari. Ha?
Makalan.
Makalan? Hindi, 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 papainin lang. Ayan mga idol, ang dami oh.
Hindi ka na dyan, hindi ka dyan.
Ayan na, ayan oh. Ayan yung umalo-nalo na yan.
Ipagkabkab mo ko.
Ayan, ayan. Ha? Babag.
Bul, malaki mo. Bul. Bul.
Ha?
Bubul.
Uy, uy, turun.
Wala to. Wala to.
Bubul. Walang diyan ka muna sa takas.
Pwede mo ganas.
Ha?
Tagal magibas.
Ano? Tagal magibas no? Kasi once na nabulabog natin dito sa may lambat banda, pupunta yan dun sa malalim.
Ay, dito lang ba?
Ay, sakto may mga ilaw na naman tayo, di ba? Ang mahirap lang pumapasok dun sa buhangin yung iba.
Sige, banda.
Sana marami no. Antayin talaga namin na maghibas at saka dumilim.
Saan ba? Siyan talaga yan. Stick yun, hindi ko kakuanan mo.
Kasi may mga dala naman kaming flashlight ito.
Iba niya, yung nagabol ba niya?
Ano, Idol Brandon, okay na?
Okay na.
Hibas na no?
Oo.
Ayan, ready na kami mga idol kasi hibas na hibas na talaga. Halos wala ng dagat, yung may dagat na lang sa part na yun. Tara, let's go! Tingnan natin. Ano meron? Ito yung lambat natin. Lagi, lagi. Wala, ito. Ambon, ambon, ambon. Oh, diyan, nagsulod. Nagsulod, nagsulod. Wala. Dakap, dakap. Dakap.
Uy.
Huli, huli. Huli.
Ano ba?
Ha? Huli wala.
Ah, uli.
Ang daming balanak.
Ah! Uli!
Oh!
Uli!
Oh!
Dam, dam!
Dam dito, dam, dam. Dito ang dami, dam.
Dam!
Dito kita niya. Dam, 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 dam. Wala to, dito, Bran, dagirin, Bran. Ha?
Dam, dam, dam!
Yung buntot to.
San?
Ito.
Ah!
Ah. Ang dami ram.
Ang dami, ang dami. Wala to, Brando, to.
Ang dami, dami sa ram.
Lagi ang isda, lagi ang isda. Ayan mga idol, ang dami, nataranta na. Woo! Oh. Ay ba, yan, isa pa. Meron pa dito. Grabe, dinudukot ni Idol Brandon.
Uy.
Ha?
Dan, maguyang. Ganyan. Uy, nagbalik.
Panain mo gusto pag ako. Yan. Ayun. Ayun. Oh!
Wow, uli.
Uli, lalaki. Wala to, bro. Wala to. Naibasan. Ah, ang laki nun. Ayan. Ayan. Oh. Ang laki. Wow! Oh, yun na. Sana. Ayun, yun na. Ang laki.
Oh. Ah! Uli.
Lalaki. Diba? Saan ba? Mga silay. Ayan, mga silay. Oh, hayaan lang natin yan. Ang malalaki. Ayan, lagi. Pagsot.
Shoot.
Ang dami sana. Ay, ang loob yun. Dahil, parang ganun. Ganun. Uy.
Dam.
Wala, bro. Wala. Wala yan, tama, bro. Wala yan, yan. Wala yan, yan. Satu. Oh, yan. Wala terus. Terus. Yan mga idol. Okay. Satu, yan. Yan may upuan. Wala lagi, boleh. Satu, lagi. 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 Lagi.
Dan. Hagsot. Ha? Hagsot. Oh, tuwa, mga idol. Diyan lang, diyan.
Eh, darwa.
Ayan, bye-bye.
Bata.
Ayan, naglaki ng butitin mga idol. Ano na? Tahan. Ayan. Hindi ka. Ayan, ayan. Mga idol. Nakalublob sa buhangin.
Dam, dam.
Oh!
Ito meron pa isa oh.
Ha? <laughs> Oh, lagi pa. Ah, adin din. Ah. Pumasok na sa loob. Yun. Baka para.
Meron, meron.
Bukan, berapa dan? Bul-bulat. Tak, bul mara.
Boleh.
Ha? Ada lagi. Daw ko na na. Kana na dan.
Nanunong.
Yan sa kanya kasi yan. May dyan pa dun, do. Ha?
Tawa ka dito.
Ha? Taka mara. Ayun. <laughs> Nahuli niya rin sa wakas. <laughs> Dagi pa.
May dyan pa. Nabulor. Nabul na. Ah, <laughs> nahuli niya. Grabe mandukot yung batang to. <laughs> Aper. <laughs> Grabe yung dala niyang gamit to. Pasalangan mo kami. Martilyo at saka <laughs> itak. Panis. <laughs> Diyan.
Bugbusak mong martilyo. Ini apa?
Wala pa. Yan pa.
Martilyo. Martilyo deh. Martilyo.
Ah?
Martilyo ini deh.
Dali.
Ito. Ito na. No.
Wada shoot. Wada shoot pana. Wada pana.
Wala pa na. Wala may pa na. Wala pa na.
Wada na ito. Wada ko.
Ayun.
Wada.
Ah. Ah. Kabulyo ah. Ayun. Daron. <laughs> Naiya. Yun ang huli niya. Oh, ang dami sana kanina. Nagasurot siguro.
May gasurot nga rin.
Nasa may kuan.
Ha?
Surot.
Nagasurot sa bato.
Nakakundagdis ako na.
Yan mga idol, sa ganito sumusuot yung mga isda. Kaya nahirapan kami. Ang dami sana kanina. <clears throat> Malalaki kasi kaya hindi sumasapot sa lambat. Tamandan kayo na ba eh? Ha? Kaya na mga kita daw itong agupot kaya na no, agsulod sa kwan? Sa lambat. Bran? Ha? Malaki? <laughs> Kugita daw mga idol. Bon. Ayun. <laughs> Kugita mga idol. <laughs> Umbul. Ayan. Oh. Ang laki. <laughs> Tirahin mo na. Kunin mo na.
Silang ulo, silang ulo.
Ah. Ang laki. Grabe, ang laki. At hindi makita.
Wadigyo.
Saan yun?
Di ba kita sa ko? Wadigyo.
Umbul ano? Ang laki mga idol. Umbul. Umbul. Ang laki mga idol. <laughs> Yan, ang laki mga idol oh. Naibasan. Dalawa. Yan yung isa. Umbul ano?
Pangagat.
Ha?
Pangagat na yung ano dyan.
Panunak.
Ha?
Panunak.
Panano?
Tuh.
Oo.
Panunod dan ragapon.
Ha?
Panunak.
Wa paninit.
Alas ako no, bro.
Ada panunak. Wadan dan ang puti, dan ang puti, da panunak.
Apa nak?
Luwi.
Ang laki.
Isdo. Iyo.
Sayangan dun.
Sayang sana. Ayan mga idol, sayang sana.
Dami sana.
Ang dami sanang mangingilaw pa sana kami, kaso lang grabing kapal ng ulan. Doon sa kabilang isla pa kami, sasakay ng bangka. Delikado. Pag maabutan ng subasko ang tawag sa amin. Ang lakas na ulan ngayon. Yun, oh. Doon na lang tayo sa isla, mangilas. No?
Magkuhan panulo.
Ha?
Panulo.
Ano kita na? Ayan mga idol. Pauwi namin. Inaantay na lang namin si Idol Brandon. Ayan si Idol Bolog at saka si Idol Bandam. Ready na. Sana hindi kami maabutan ng malakas na ulan na yan. Tara! Ayan, aalis na kami mga idol. Ha? Batakang puno.
Pamantang kamago.
Mataman ka nga mo. Ah, ayan, kabilang isla pa kami mga idol.
Tang.
Ha? Ayan mga idol, nandito na kami sa isla namin. Ano, Idol Brandon, Idol Tam, okay ka lang? Mga idol, maghahanap-hanap muna kami dito ng mga kung ano-ano, mga shells. Ha? Ha? Ano yan? Ayun. Spider cells.
Nandung.
Ha? Ayun. Spider cells. Sayangan doon kay Nana. Yung dami sana yun.
Orang lang ako.
Hindi na wala pang dati.
Nagulan na.
Ha?
Nagulan na.
Yun.
Depan boleh pa tu.
<laughs> Ano na?
Hindi.
Tayo?
Ayun.
Tayo.
Nang manang.
Ha? Ha? Ano? Ano? Ano?
Kugita, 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 kugita.
Ha? Teka. Sini, sini. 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 Oh, ayan mga idol. Kita.
Ano manlit, sa manlit.
Ha? Ha? Sa manlat.
Sa manlit ag.
Andun, manlat.
Sa manlit ag deket dam bulang manlit.
<laughs>
Tugas, tugas.
Sige, sige.
Kapulit, eh, pangat mo ang manlat.
Ang manlit, angat mo para matanggal.
Ang manlat, iangat mo para matanggal. Iangat mo, angat. Doon nga, biti. Ayan.
Okay.
Ah!
Nang kaway, para tanggalan ng kaway.
Oo.
Dakar ka bulang manlit akar.
Ito, ito.
Okay.
Ayun.
Lagi
Laki. Laki. <laughs> Light, ilawan mo, idol. Laki.
Laki.
Yung isa. Saan yung isa?
Ito yung sunaw.
Patay.
Patay na.
Patay na yung isa, no? Ayun.
Dalawa.
Dalawa. <laughs>
Puti na yun.
Yung isa yan. Saan mas malaki?
Parang ito.
Ha?
Ito.
Yan. Yan. Ang laki. Ang ano yung kapulitan ng bolang manlut. Manlut na? Manlut.
Eh, rasulid.
Sila manlut.
Rasulid.
Oh, mandut.
Manut.
Yun.
Ndamu lang kon. Babakan.
Ah, lamig na kaya?
Hindi
Pagkakon, uwi na tayo. Ha? Uy, rang.
meron din.
Ha?
Meron.
Hmm? Saan? Saan?
Tuh, dano. Daya. Dagi ko.
Ay, lagi.
Dagi dong. Dano.
Ada, no.
Dano.
Ja.
Ayun.
Dan.
Ja.
Dan ang kabilog.
Ja.
Dan.
Ayan.
Uy.
Kuan.
Dani.
Gerang-gerang.
<laughs> Kuan dang ano dan tol?
Kingki.
Kingki.
Dukalung.
Dukan.
<laughs> Ito.
Meron po, dalawa.
Kingki.
Yung isa yun.
Ay, ito.
Yung isa yun.
Ano?
Tingki-tingki.
Ano ito? Dam.
Daya ano, uy.
Ano? Butiti.
Karton.
Pati. Ano? Bran?
One.
Karam.
Ha?
Karam.
Oh, butiti.
Ngolak ancon.
<laughs>
Aruya panunu. Aruya panunu. Aruya panunu. Anong kon.
Ha?
Naglaki.
Focus.
Sungaw, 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 sungaw.
Ha?
Sungaw.
Ayan.
Laki, naglaki.
Sungaw.
No galang.
Sungaw.
Sungaw to kay.
Ya, sungaw.
Sungaw.
Lang
Langoy.
Tara, uwi na tayo.
Tara.
Tara.
Ano tayo?
Tara.
Gutom din.
Ha?
Gutom na.
Gutom na?
Gutom na.
Gutom na rin kayo?
Gutom na, tsaka malamig pa.
Uran sa muron. Ayan, naabutan kasi kami ng ulan mga idol. Yung pagbiyahe namin. Andan? Ay, pasya.
Siyak pa siya.
Asa?
Siyak.
Sarap ng laman niya mga idol.
Ito, rara oh.
Ha?
Tara.
Tara. Saan? Ayun, laki. Hmm?
Ito ba kami? Meron.
Ano yun? Ah, grabe naman.
Ito pa oh.
<laughs> Grabe liwanag ng mata niya. Idol Brandon. Nakita mo ba yun? Tara, uwi na tayo.
Tara, tara.
Ha?
Yung kuligir, yung ano, yung rara, lagay natin sa aquarium, sa bangka.
Sa bangka?
Oh, bukas natin ito yun.
Ah, sige. Ay, yung isda, may yelo ba doon?
Ha?
Oh, bili na tayo yelo.
Oo.
Ayos na lang yung isda at saka yung pugita. Bukas na natin lutuin kasi gabi na.
Yan mo ilagay, Brandon. Yan, may mga gamit namin.
Buksan mo.
Oh, buksan mo. Buksan mo lang.
Daga.
Ayan.
Iya, ragagas.
Ito pala.
Dagi, dagi.
Ha?
Dagi. Iya, dagi.
Ayan.
Tajam
Butangan lang ito dagat, friend. Butangan mo lang dagat.
Dagas.
Di, abrihan mo lang dan. Abrihan mo dan. Dan, abrihan mo lang dong. Kasi pambutang mo ang kwan. Yan. Yan. Ayan. Lahat ng huli namin mga idol. Ay, buhay pa yung ano.
Turutot.
Kugita. Dan ay isang tar lang, Bran. No? Arman tar lang ruton. Aran? Aran? Samutan ka wa? Aran? Ay, butang ikon, dagat. Ikon mo dan. Nan. Ayan mga idol, ito yung huli namin lahat. Light, plus light, bro. Konti lang. Ang dami sana, kaso lang iuyang mo lang, bro. Ang dami sana, kaso lang na gabi ano. Takot kami na mabutan kaming malakas ng ulan. Ayun. Ano? Ba't ko? Buhay pa yung kugita. Buhay pa. <laughs>
Gunungnya gunung sana.
Ha?
Para kuya sa talaga.
Ay, saan ka ba dyan, Kwan? Lagay isan. Ayan, magandang umaga mga idol. Ayan yung huli nila kagabi, bali binili ko na lang. Nasa 300 plus lang yung babayaran ko. Pero bibigyan ko sila ng 1,000. Bali sila na lang yung magpaparte. Sila na yung bahala. Ano? Idol. Bali kayo na lang magparte nila, Idol Bandam. Ha? Bali yung benta nyo kagabi, yung kugita, yung octopus at saka yung isda, nasa 300 plus. Kaya ayun. Bahala kayo dyan sa 1,000, hatiin nyo lang ni Idol Bandam. Saan pala si Idol Bandam?
Yung sabay nila.
Ah, sige. Kwarta.
Kwarta.
<laughs> Ano?
Kwarta.
Ate, where? Ingat, ingat.